Hmm. Hiding from the rain and snow.
Now!
So many people all around the world.
Lalabs. Hello mga lalabs, welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa Avenue ng Pedro Gil, Manila. Tawid po tayo mga lalabs. Tawid tayo mga lalabs.
Pangit.
Yan. Tawid tayo. Nandito kami ngayon sa Pedro Gil, Manila. Kasama ko sa boarding house, si Lani.
Going to Dubai.
We are going to Dubai?
Yes.
Oo. Isa naman going to Hong Kong. Si Madam. Wala na kaming bihis-bihis ito. <laughs> Gusto, gusto ko yung damit na to ah. Wow, may Greenwich oh. My favorite Greenwich. Punta kaming ano, palengke. Maano kami, mamili kami ng mga gulay para para tipid. Kasi wala na kaming sahod pa. Di ba? Ang enjoy din pala, akala ko, nung pumunta ako dito, sobrang inis ako kasi nga, na-stuck up lang ako, di ba? Nagbakasyon na ako din tapos hindi na hindi na na-approvean yung ano ko, yung yung verification ng social ko. Kaya, ang ingay. Kaya ano, kailangan kong mag-verify, mag, kailangan kong dumaan ng agency. Ngayon, akala ko very worse, pero masaya din pala. Nakakalakwat ako dito sa Pedro Gil Ermit, Pedro Gil, Ermita, Manila. Ayan. Yan, palakad-lakad lang mga lalabs. Hi sa aking vlog. Hi sa aking vlog. <laughs> Malayo pa pala.
Limang kanto pa daw?
Oh my God.
O, ay, ayaw mo yan eh. Mag-ano tayo.
Ay, mag-exercise tayo, no?
Exercise kasi
Exercise kami. Tinano, lumulobo na kami dito.
kailangan namin mag-ano, kailangan namin magbaba ng timbang.
<laughs>
<laughs>
Uy, tama talaga to. Diba? Exercise lang. Ayan po yung agency ko pala, oh, sa taas. Oo, dyan ako. Ha? Hindi. Sa ano ako? Sa, sa may Michelangelo. Shout out sa mga taga Michelangelo dyan. Gandang banding to mga lalabs, no? Lalakad kami tatlo na aking kaibigan. Kaibigan ko sa boarding house. Yeah. And then, punta kaming ano, palengke. Yan po yung ano ko, yung dyan, dyan na building ako sa loob. Yung agency ko na nagpa-process ng aking mga visa. Finally, I'm done. I'm almost going September twenty-seven. See you there in Hong Kong. Wow, ang sarap ng mani. Mani, mani. Mamaya na kita bilhin. Oh my God. Something fishy. <laughs> Amoy ihi. <laughs> Amoy panghi, mga lalabs. Ayan, oh. Diyan kami, naglalakad kami ngayon going to the market. Day, alam ko na pala yung in-check na ano, mamalengke ako, ngo, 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 kaise. Ngo, kay, ano ba yun, ngo, kaise. Ay, wala akong tripod kasi. Ang hirap. Ano ba ito? Nakahawakan ko yung ano. Yan. Sakit ng kamay ko, mga lalabs. Lakad. Yan, oh. Nandito na kami sa may San Marcelino Street. Go na daw, go na. Hala, run, run na. Three, two, one, go. Done. Caltex. Oh, B D O. Dito pala ako nag, ay, hindi pala. Iba pala yun mga lalabs. Dito pala ako, oh. Nagpunta sa P N B. Kinuha ko yung ano ko. Babayad ang aking mga ano, mga bla-bla dito sa agency. Ayan, nandito na tayo banda sa ma Save More ng Pedro Gil.
Oh, Paco, Manila na ba to, be? Paco?
Oo.
Kasi Paco, oh, P N B Paco.
Paco na nga to kasi
So, so hindi na ito Pedro Gil.
hindi na ah.
Oh, si sir, oh, nag-hi, nag-hi si sir. Hi, sir, sa vlog ko, sir.
Pako na ito.
Oh, save more ng Paco. Daan na kami, sir. <laughs> Oh, saan na kaya?
Palengke. Kaliwa daw.
Kaliwa. Ayan, oh, may, may nandito.
Excuse me, kuya.
Kanto ba yan?
Saan ba ang palengke Paco? Palengke Paco. Saan po?
Dito, dito.
Oh, hindi nila alam. Pareho kami.
Dito, dito.
<laughs> Paco, Maynila. Paco na pala ito. Malapit na pala yung
Kuya, saan yung palengke ng Paco dito? Dito ba? Ah, dito.
Sa kanto lang.
Ah, sa kanto.
Kaliwa, kaliwa.
Okay, thank you. So, pang-apat pa nga to.
kaliwa.
Ang apat pala pala to.
Tawid na naman mga... Ay! Jesus! <laughs> Muntik masagasaan pa. Wow, oh, my favorite quick quick. Nasa Paco na pala tayo. Yung ano, yung... Yung kanina, Pedro Gil, Paco. Katabi lang pala.
Oo.
Oh. Ganun pala yon. Nasa Paco na pa. So, mayroon pang Super eight, oh. Mura ba yan? Super eight, Grocery Warehouse.
Oo, hindi, ko, hindi pa ako nakakaano dyan.
Pasok na tayo dyan.
Sige, mamaya, pag nakabili na tayo. O ngayon na.
Pwede ngayon.
Sige, ngayon na. Dap, dapat, makalimutan na natin yung palengke. Pasok kami dyan, mga lalabs, oh, sa Super eight. Ayan, nandito galing, galing Pedro Gil. Going to Paco, Maynila. Oh my God.
Pawis, pawis ka pala.
Ayan.
Oo. Oo. Ilang beses ka nang pagpaya.
Ayan, going inside tayo mga lalabs, ha. Okay, go na tayo mga lalabs. Ino pala yung sadya. <laughs> Wala, nakaban daw mga lalabs. Hindi pwede.
Hi!
Oh.
Sarah from Germany.
My pretty friend. Inshallah. Allah. Ano yun? Ano yung mga inshallah?
Inshallah.
Oh, inshallah.
Thank you na tayo.
Limot ko na?
Limot mo na.
Oo. Ah, inshallah. Limot ko na kasi.
Taga saan nga kayo sa'yo, be? Sa, saan yung lugar mo?
Saan? Bicol?
Oh, Bicol, na. From Mar Marimar. Ang ganda, Marimar. Marimar.
Ang ano ka? Balik na ako.
Ang gusto kong kainin is mani. Diet kasi yun eh.
Sino?
Gusto ko bumili ng mani doon kanina. Mamaya pagbalik natin.
Kailangan ko mag ano, bawas ng timbang at muskila.
Be, parang, nag, parang, parang nag-ano ka, be, nag-lose weight na ka, be.
Muskila.
Ako nga din, no, nag-lose weight na. Yeah.
Hala, hindi ko akalain makarating tayo ng Paco, Maynila. From Pedro Gil, naglakad-lakad kami mga lalabs. And then, nandito na kami sa Paco, Maynila. Oo. Tingnan niyo mga lalabs. First time of my life, nakapunta ng, ng Paco. Ito pala yung Paco. Hello sa mga kaibigan ko at mga, mga, mga kamag-anak ko nasa Paco, Maynila. Nakalimutan ko na po yung bahay ninyo. <laughs> Sa tagal po.
Ay, sa kabila pa?
Oo. Oh, Paco na nga. Paco na nga.
Mga ano niyo, wallet.
Ha? What? What is that? Oh, may saging mga lalabs. Oh. Wow. Guys. Oh, we are here in Paco, Maynila, lalabs. Public market. Ayan, B O B. Public market. Baka sa loob tayo. Public market, oh. Public market. Oh, meron din doon ano, Paco Mall. Oh, may tag siyete na itlog. Wala, ang ganda pala maglakad-lakad dito, no, mga lalabs. First time ko nakapunta ng ano, mga lalabs. Maybe I remember before. Nakapunta din siguro ako dito, nakalimutan ko na lang po. At ito, dami-daming asin. May mga paninda dito, oh. Sa Paco, Maynila, Angel Pizza. Wow, sarap ng saging. Be, sarap lutuin ng saging, oh. Saging. Pipino. Maganda kasi pipino, be, kasi hindi mo na kailangan lutuin pa yun. Diba? Ayan na, sa loob pala, oh. Welcome to Public Market. Ayan. There you go. We are here in Paco Public Market. Ito pala yung public market nila, mga lalabs. So, anong bilhin natin, mga lalabs? Pipino lang talaga gusto kong bilhin dito, mga lalabs. Ala, baka meron silang paninda na ano, na dried mango.
Ay, wala yan.
Wala. Be, doon siguro, be, doon siguro. Dito siguro, be, dito sa, sa loob siguro. Sa loob. Pasok tayo sa loob. Oh, sa loob na, sa loob na. Sa loob, sa loob tayo.
Seaman, yan. Nagamit sa seaman.
Ayan, ito yung Paco Public Market pala. Alam, may tofu, oh. Oh, mag-ano ka na dyan, be. Mag-start ka ng kumain ng tofu kasi yan na yung pagkain mo dun.
Uy, ayoko.
<laughs>
Hindi ako na ito kasi pang breakfast namin.
Hmm.
Sorry.
Doon muna ako sa karne.
Ayan o. Nakaano na be. Ha?
Ayan na, okay na yung kanya.
Nagluluto pala si, si ano? Si madam.
Nakakita ako doon ng ano, bibili ako yung salad, pang salad.
Ang ano, bilhin mo? Bili din ako, bili din ako. Gusto ko ng ano, suka. Magkano po ito? Dat Lalabs, bili tayo ng Datu Puti. Tuyo at saka suka. Kasi ito na yung hanggang ano to, hanggang Wednesday. Hanggang Wednesday ako dito sa Manila. So, this one. And then,